Madami dinadayo ka pa dito. Nagpapasalamat ako sa mga tao sa suporta sa akin na ano, overwhelming ako sa mga tao. Sa suporta sa akin, hindi ko na sila kilala. Tapos natutuwa ako sa self ng mga ng mamamalan ng mamahal sa akin. Thank may nagtanong. Kumusta daw katrabaho si Alex Gonzaga? Mabait naman. Alam mo ang mga artista, parang parang mga ordinaryong yung tao lang din pala ang karap na natin. Ano? Pero nga lang kasi, dapat kapaminsan. Wala yan, matamis na yan. Kasi, parang, na yan. parang ka ba? Huh? Sa shock. No! Starstruck. Inap na nga sukal dyan. Kaya minsan, alam mo ba yung mga dialogue ko na nasa isip na hindi mo ay bitawag kasi parang may magulo ang isip mo. Parang ganun mo. Ang iba ka lang dyan. Pero ang tapat mo. Gusto salamat, babe? Maganda yan. Perfect yan. Yan ang ginagamit ni Coco. Ayan, may na-hired na pala si Diwata na kasi. Yan ginagamit ni Coco na Tormina. Babel muna ako. Babel muna ako. sige doon. Thank you po. Madam <laughs> Diwata, anong masasabi mo sa mga supporter mo na napakadami dinadayo ka pa dito? So, Nagpapasalamat ako siyempre ang dami sa support na sa akin na ano, overwhelming ako taong, mama, sa mga taong sumuporta support sa akin, hindi ko naman sila kilala. Tapos natutuwa ako sa so, ng feelings diba, ng mamahal sa iyo. sa inyo Ano po? Ano po? order mo? ano ka? Gusto mo? ano dyan? Sa, ay, ano, dyan? Sa, ay, ano tapos Sa, sa styro na lang. Sa estero ka na lang. Ito yung ginagamit ni Coco. yung mga biker. Yes. Pila yung magpa-picture. Picture po. Tama okay, lang. <laughs> may pause mo sa mga yung taping natin sa Monday. wala akong wala lang ibubugan ano 'yan. Ikaw yung makeup artist ni Ayun. Ay ko ko 'yan. Ay nilang ano, ay ko ko 'yung style. Andito pala si ano ba Madam Biwata si Pambansang Kulukoy. Sa kasi rin doon Rob Lador. libre si ano Pambansang Kulukoy. Oo, bigyan pa ako ni Pambansang Kulukoy ng pera. Ayan, pinakano na namin kaha. Meron doon kasama yung may ari. na namin. Pinaglamerda na namin. Pinaglamerda na namin. Pinaglamerda na namin. Pinaglamerda na Binigyan ako ng Ay, ano ang naman. Hello, Hello po. saan? <laughs> sa sa, sa, ko sa <laughs> Ano sa'yo? <laughs> Para <sualtihin tayo>. Tama. <laughs> oh, maganda ang <laughs> ano. Ko maganda ko ang sa araw na to. Pwede pa kiss na. Are you from Quezon City? Paano? <laughs> <laughs> marikina. Ang oh, galing pag marikina si Sir. <laughs> <Ang bugi> naman. Dapat pag mga Lahat mo dapat. Madam Diwata, hiring ka daw ng cashier. Nakita niyo sa na. Nakuha na. Ayan, Ayun no. Lit Ay, na yun ilang araw na yun. Ano pa nood kasi sa vlog. Ilang araw na yun sabay nagdrad sa ani. Eh. Madam Diwata kailan daw uli ilalabas yung ano mo sa Batang Quiapo? Hindi ko alam abangan niyo na. Lang. Yes, kailan magabang kayo every night? Wala. Wala lang mas sinasabi kung kailan ilalabas. Pero nag-shooting ka na. Daku, yes. Ako, marami business <laughs> na. Marami. Hindi, yung na ngayon na-shooting na mo nung Friday maayos na yung pag ano mo sa ano sa scream wow okay na may tawid ko na siyempre tiniruan naman siya ng maigi normal na ito si Diwata sa amin ito na yung bagong kasyo niya ay nandyan marami na ako ng galuto sa kanalang gusto mo na

Maghintay pa, nagkila pa yung iba. Oo. Excuse me. Sige lang. Excuse me, excuse me. O oh. nga Excuse, muna oh. excuse muna oh. daw ka mo na dyan, o. Excuse mo na dyan. O, diyan naman. Ayun naman. Ayun naman. Kumami daw kamag-anak mo. <laughs> normal, that's normal. <laughs> that's normal. Panood kasi nila sa vlog, Madam Diwata, na yung cashier mo nangungupit. Ba't na lang daw yung mama mo magbantay? Hindi <laughs> na ng mother. Eh. Ah? Pero malapit ka na mag-ano, Madam Diwata, yung POS? ah mayroon lahat, hindi, hindi, ko lang ginagamit sa ngayon kasi nagamitin ko yung pag mayroon na ako mga piso sa ibang lugar. Dahil pag dito kasi ang dami ng tao, matatagalan kasi ito yung dependent. So mayroon lang, may POS na ako. Oh, hindi ko lang ginagamit. Oh. May nag ano nga sa follower Madam Diwata eh. Dapat daw sa gabi, ang dami daw pila. Dapat tatlo daw kahira mo. <laughs> Ayun, sinasabi niya sa so, ayan, aayusin na ni, ano, Madam Diwata. Thank you, Madam Diwata.